Hoy, mga lovebird at mahilig sa musika. Malapit na ang araw ng mga puso, at anong mas magandang paraan para ipagdiwang ang pag-ibig kaysa sa mga hindi malilimutang konsyerto at kaganapan. Nagpaplano ka man ng isang romantikong gabi kasama ang iyong espesyal na tao o nakikinig lang sa magandang musika, sinasagot ka namin. Narito ang isang rundown ng pinakamalaki at pinakakapanapanabik na mga kaganapan sa Valentine na magaganap ngayong Pebrero sa Pilipinas. Let's dive in the Philippines. Kicking off the Valentine's festivities on February eight, we have Love, Sessionistas Pre-Valentine concert happening at the theater at Solaire. Humanda para sa isang gabing puno ng mga nakakabagbag damdaming kanta mula sa ilan sa pinakamagagandang O P M. Ice Seguerra, Nyoy Volante, City, Duncan Ramos, ang pinakamahusay na prinsesa na si Veriansco, at ang pinakamahusay na linyang ito na si Keris Velasco. Mga romantikong hit para itakda ang mood para sa pag-ibig. Calling all rock ballad lovers. Ang Irish rock band na The Script is making much anticipated return to the Philippines, performing at Araneta Coliseum on February labing isa and labindalawa. If you are ready to sing your heart out to Break Even and The Man Who Can't Be Moved, then this is a concert you don't want to miss. Over at the Mall of Asia Arena, Indonesian singer-songwriter NIKI will be serenading fans on February labing isa and labindalawa. And guess what? Sold out na ang dalawang show. Pero huwag kang mag-alala kung napalampas mo ito, babalik siya para sa ikatlong palabas sa lalong madaling panahon. Pag-usapan ang Ultimate Valentine's Treat. Para sa mga mahilig sa nostalgic boy band hits, A I S A is here to bring the romance. The British-Norwegian group is taking a Valentine's tour across the Philippines, with stops in Bacolod, Cagayan de Oro, and Cebu before their two-night concert at New Frontier Theater. If you've been dreaming of a trip down memory lane with A I S A, this is your chance. Ladies and gentlemen, maghanda para sa isang gabi ng purong romansa habang ang Irish singer-songwriter at Boyzone legend na si Ronan Keating ay umakyat sa entablado sa Newport Performing Arts Theater sa February labintatlo. Kung ang kanyang musika ay naging soundtrack ng inyong love story, ito na ang inyong sandali. Music Legends Unite for O F C Original and Absolute Classics sa Solaire Resort North on February labintatlo.
Maestro Ryan Cayabyab, Ogie Alcasid, and Louie Ocampo will take you on an unforgettable journey through timeless Filipino classics. This one's for all O P M lovers. Ang Araw ng mga Puso mismo ay puno ng mga kamangha-manghang pagtatanghal. Ice Seguerra ay nagbabalik para sa kanyang sariling palabas sa Winford Manila Casino and Hotel, habang ang maalamat na Apo Hiking Society ay maghahatid ng mga tagahanga sa The Theater at Solaire sa kanilang Betting on Love concert. Classic O P M at isang romantikong gabi. Perfect match! Para sa mga mahilig sa power ballads, ang Stories of the Heart ay nagaganap sa February labing-apat na at labinlima sa Newport Performing Arts Theater. Erik Santos, Christian Bautista, at Yeng Constantino ay nagsama-sama sa unang pagkakataon para sa isang espesyal na Valentine's Weekend treat. And of course, the ultimate Valentine's queen herself, Regine Velasquez, is set to take over the Samsung Performing Arts Theater for her Reset concert series happening across two weekends. If you're a true fan of the Asia Songbird, this is a must-see event.